Pare Pedro! Pare. Eh! Ano ba? Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Pare, huwag na lang kaya. Nakakatakot eh.
Bakit naman?
Eh, hindi ba delikado yan? Magnanakaw tayo sa mga patay.
Yun na nga eh. Mga patay na sila. Eh, ayaw mo ata eh. Gusto mo suluhin ko na lang eh.
Oh, hindi, hindi. Wag, wag. O sige, basta yung pinag-usapan natin ha. Ating kapatid.
<laughs> Ating kapatid.
Pare, pare, matataas yan ah. Palagay ko, unggoy lang ang makakaakyat dyan.
Mahihirapan nga yata akong akyatin.
Bakit?
Bakit? Talo na ba tayo ngayon?
Hindi.
Akin to. Akin to.
Pare, di ba 50-50 tayo, ating kapatid?
Bakit? Kapatid ba kita?
Pare!
Sobrang grabe ang ginagawa ni Boss Aki. Kailangan tayo.
Hi, sir. Magandang umaga po, Sir Elwood.
Good morning. Ba't hindi ka nalang gumamit ng hagdanan?
Ay, sira po yung hagdan. Kaya nga po nag-elevator na lang ako eh. Ang hirap nga ho eh. Lagi yung sira yung hagdan. Bakit ho hindi natin ireklamo sa management? Uy, madumi na pala itong kisame ng elevator ah. Bayaan nyo. Mamaya lilinisin ko. Uy, ipis! <clears throat> Iniipis na po itong loob ng elevator kasi po kainan sila ng kainan dito eh. Dapat po gumawa ng batas dito para ipagbawal ang no eating something thanks.
Pwede ba ilipat mo nga sa kabila yan?
Sorry po. Nangati lang po yung ilong ko.
Humanda ka sa akin mamaya. Gulpi ka sa akin.
Sir Elwood, sorry po. Hindi ko po sinasadya. Allergy po ako sa spray na yan eh. Sir Elwood! Sir Elwood, ipis!
Ay,
Sir Elwood, sorry po. Hindi ko po sinasadya.
Tignan mo, oh.
Pasensya na po kayo.
Nag-away na.
Sir Elwood, sorry po. Sorry po, hindi ko po sinasadya. Kayo po itong spray ng spray. Na-asik po ako eh.
Ikaw talaga kung hindi na ako.
Elwood!
Hi, Grace. Hindi pa tayo tapos. Ah, Grace.
Willie, timpla mo naman ako ng juice, oh.
Ay, yes, ma'am.
At saka, wag na rin mamang itawag mo sa akin, please.
Yes, sir.
Wow, really? Ang sweet ng juice. Siguro sweet ka rin, ano?
Hindi naman po, sir. Ano po ba yun nandyan? Ay, ang ganda naman.
Ayun. Ito yung mga design ko.
Ano naman itong mga proposal dito?
Tignan mo, yan yung mga ginawa ko.
Papangit. Pangit. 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 Pangit! Oh, ano pang ginagawa mo patayo-tayo ko dyan? Nakikita mo na nga ang dami-daming kalat dito. Gawin mo nga yung trabaho mo. Pangit! Pangit!
Oo nga po, sir.
Pangit! Pangit!
Pangit nga. Pangit nga. Pangit din.
Announcement. Pare?
Hindi pare, ikaw na.
<clears throat> Ako na. Mga anak, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Honey, baka naman mabigla ang mga bata.
Ipakakasal na kasi namin kayo eh.
Wala naman kami ibang hangad ng mga magulang nyo, kundi ang kabutihan nyo.
Alam nyo, noon pa pinaghandaan na talaga namin ang kinabukasan nyo.
Kaya mabuti pa, ihanda nyo na rin ang mga sarili nyo sa nalalapit nyong kasal.
Dad, imposible ang binabalak ninyo!
Dad?
Sige, subukan mo tumayo, babariling kita.
Hindi naman po ako tatayo. Imposible naman po talaga ang binabalak nyo eh. Imposible po, Dad.
Ano? Mag-aasawa ka ng babae?
Yuck!
Kung sa bagay, aminin natin ang katotohanan na ang lalaki ay pinanganak para sa babae.
Hello, nababaliw ka na ba?
Of course not.
Alam mo, marami ng istoryang nangyari sa federasyon natin. Pero sa blood compact na ginawa natin, ganyan lang ang papatulan natin, no?
Actually, talagang may katuwiran siya. Ba't siya mag-aasawa ng babae? Not unless na lesbiana siya.
Berde ang dumadaloy na dugo sa aking mga ugat at mananatiling berde ito. Dahil berde rin ang hanap ko.
Eh, bakit ka naman susunod sa kagustuhan ng tatay mo? Dapat ikaw mismo masunod.
Kung kinakailangan mag-usa tayo ng People Power 4, gagawin natin!
Mismo! I-text sa mga friends.
Now na!
Ipahanda ang EDSA.
Wait, ang cellphone ko nalolo?
Ay, nako! Nililibang niyo pa ako. Kaya mahal na mahal ko kayo.
Order sa ano daddy mo. Nilayo kita sa mga kaibigan mo.
Teka! Sino? Ha?
Lalabo ka!
Ganyan kita kamahal. Kaya sana, mahal mo din ako. Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na sabi! Ito na po siya. Sumama ka na. Friends pa rin tayo, ha?
Ang sakit nun, ha? Kung di ka lang naging babae, pinatulan na kita eh. Nasaan sila?
Ayun, oh.
Bakit? Pababayaan niyo ba ako?
Ikaw pa. Unang dumikit sa'yo, upakan ko.
Okay. Oo, yan. Upakan mo.
Asa! Ang order sa ano daddy ko!
Hoy!
Ano?
Ano din? Ano din?
Ano daw?
Ano pa? Hoy! Hindi ka na! Tama na yung mga arte mo dyan. Na. Pakihawak na nga. Yes.
Tara na.